Ang buhay ko, ako ay vendors. Nagtitinda ako ng prutas. Kahit maliit lang kinikita ko, okay na sa akin yan. Nang bumagyo ng Ondoy, siyempre vendors ako, nagtitinda ako. Napakan ko ang pako sa Divisoria, dala-dala ko. Ngayon, pag dating sa sasakyan, doon ko na nabunot. Di ko naman ininda kasi akala ko hindi, mala, hindi man malala. Sabi ko, maliit lang naman eh. At saka hindi naman siya sumasakit.
Pero hindi nagtagal, nagka-impeksyon ang sugat ni Arnel sa paa na naging dahilan ng pagkaputol nito. Ilang taon din siyang nagtiis sa pakikipagsapalaran sa buhay bilang vendor kahit putol na ang kanyang paa. Bumabiyahe siya mula Caloocan papuntang Divisoria para mamili ng mga tindang prutas, gamit lamang ang saklay. Dalawa ang anak ni Arnel at ngayon meron na rin siyang apo. Siya lang ang nagtatrabaho sa kanila dahil may sakit sa puso ang kanyang asawa at hindi pwedeng mapagod ng sobra.
Mahirap ng saklay lang kasi ang kinakatakot ko lang, kapag umakyat ako ng building, dumulas, alam mo, dumulas yan. Tum- laglag ka talaga yan. Tingnan mo, yung sugat ko dito, apat ang tahi nito eh. Nadulas ako niyan eh. Namudmud to eh.
Bakit? Anong nangyari tayo? Pakikwento ngayon nangyari.
Dumulas ang saklay ko eh.
Naging daan ang Operation Blessing para mabago ang buhay ni Arnel nang mapili siya bilang beneficiary ng libreng artificial leg. Napakalaking kaginhawaan ang dulot nito, lalo na sa araw-araw na pagbebenta niya ng prutas.
Kaya noon eh, isa lang eh, isa lang hawak ko, isa sa saklay. Nag-ikot ako sa eskwelahan, ilan balot lang ang dala ko. Kaya ngayon, madami na kasi dalawang kamay na eh. Di ba malaking diferensya? Mas maluwag ang paghanap buhay ko noon at saka ngayon.
Hindi alam ni Arnel na may malaking sorpresa pa ang Operation Blessing sa kanya sa pamamagitan ng Bridge of Hope Project. Napag-alaman ng ating coordinator na ang puhunan ni Arnel sa pagbebenta ng prutas ay hinihiram niya sa kaibigan. Araw-araw ay umuutang siya ng nasa tatlong libong piso at ang magiging kita ay ipinambibili ng mga kailangan sa bahay.
Yung tatlong libo, babalik ko yun. May tutubuan ko pa yun ng pagkawal, depende sa kita ko. Minsan dadala ko na lang ng prutas, isang balot.
Hello mga O B partners! Nandito tayo ngayon sa Deparo Elementary School para bisitahin natin ngayon si Tatay Arnel. Tara! Gusto namin sabihin sa'yo na natutuwa po talaga kami. Na-appreciate ka namin tayong sipag mo, dedikasyon mo para sa pamilya mo. Ngayon, meron kaming sorpresa para sa'yo. Hindi ka na muna mangungutang, hindi ka na mangungutang ng pangkapital kasi ngayon pupunta tayo ng...
Ay, salamat. Salamat, Lord. Salamat, Lord.
<laughs> Punta tayo Divisoria para mamili tayo ng mga prutas mo.
Salamat, Lord.
Okay?
Okay.
Pero may iba pang sorpresa ang Operation Blessing na naghihintay sa kanya at siguradong makakatulong para mas marami na siyang madalang prutas sa pagbebenta.
Hindi ka na mahihirapan na mamasahe kasi iniisip mo kanina, di ba?
Sa tulong ng ating mga partners, maliban sa kapital ay nakapagbigay din tayo ng mga groceries, bagong cellphone at e-bike kay Arnel. Kasama din natin ang ating local church partner para maging holistic ang tulong upang mapunan din ang kanyang espiritual na pangangailangan.
Masayang masaya ako eh. Nang nakita ko to eh. Kasi hindi na ako mamasahe eh. Eh, sabi, sabi ko, andyan na yung matagal kong pangarap sa buhay ko eh. Dumating na eh. Nagkatotoo na yung mga pagpipray ko kay Lord eh. Hindi talaga ako nawala ng pag-asa eh. Basta manamilit talaga kay Lord eh. Andyan naman ang Panginoon, eh, yun ang magbibigay sa atin ng magpupuno ng mga kinabukasan natin at magpapabago sa buhay natin eh.